Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay naglalakad na may matibay na layunin ngayong araw. Sa trabaho, walang inuurungan na hamon, subalit marunong magtimpi kapag hindi kailangan ng komprontasyon. May malinaw na pananaw kung ano ang dapat unahin, at hindi mag-aaksaya ng oras sa mga bagay na walang silbi. Sa tahanan, seryoso ngunit may lamang kapag ang usapan ay tungkol sa kapakanan ng mahal sa buhay. Hindi mahilig sa palabok na salita, mas gusto ang direktang usapan lalo na kung pera, responsibilidad, o damdamin ang usapan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi napipigil, ang laging handa at mahinahon ay siyang ligtas sa biglaang pagbabago. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay may panatag na damdamin ngayong araw, subalit matibay sa paninindigan. Sa trabaho, hindi nagpapadala sa pressure, bagkus mas pinipili ang dahan-daang pagtupad sa mga gawain ng may kalidad. Sa bahay, maaasahan at masigasig sa mga responsibilidad, laging iniisip ang kapakanan ng bawat miyembro ng pamilya. Ayaw sa kaguluhan at magulong usapan, mas gusto ang katahimikan na may saysay. Sa usaping puso, tapat at mapagbigay, pero ayaw sa kalituhan sa damdamin. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay maaaring tahimik sa umpisa, pero malakas sa pagdating, kaya't ang kalmadong pag-iisip ang siyang pinakamabisang sandata. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay mabilis mag-isip at madalas may baong ideya. Ngayong araw, ang kanyang ugali ay mas mapanlikha sa trabaho, pero maingat sa pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Marunong makisama pero kapag hindi makatutulong sa layunin ng usapan, ayaw niyang ubusin ang oras. Sa bahay, may lamang pero may mga sandaling gustong mapag-isa upang pag-isipan ang mga plano sa buhay. Hindi pumapayag sa mga gawain na walang malinaw na kahihinatnan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang ihip ng hangin, minsan banayad, minsan biglaan, kaya't maging alisto sa mga palatandaan.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay sensitibo at mapagmalasakit ngayong araw. Sa trabaho, mas pinipili ang maayos na pakikitungo kaysa pakikipagkompetensya. Sa tahanan, likas na tagapangalaga, mas inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili. Madaling mapansin kung may hindi tama sa paligid, at agad itong inaayos sa mahinahong paraan. Ayaw ng malakas na boses, mas nais ang mahinahong pag-uusap na may kabuluhan. Sa usaping puso, puno ng emosyon at pagpapahalaga. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay nagdadala ng pagbabago. Ang pusong marunong makiramdam ay siyang nakakaramdam ng babala bago dumating ang bagyo. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay puno ng lakas at kumpiyansa ngayong araw. Sa trabaho, lider ang dating, handang gumabay pero hindi nagpapadala sa papuri. May malasakit sa gawain ngunit ayaw sa mga taong paimbabaw. Sa bahay, protektibo sa pamilya, at hindi papayag na may nasasaktan o napapabayaan. Hindi palalampasan ang mga bagay na kailangang ayusin, lalo na kung may kinalaman sa reputasyon o dignidad. Sa pagmamahalan, mapagmahal pero ayaw ng mga larong emosyonal. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang apoy, kapag hindi inalagaan, maaaring sumiklab kaya't ang disiplina ay sandata ng tunay na lakas. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay mas lalong nagpapakita ng katalinuhan at pagiging organisado. Sa trabaho, mahilig sa detalye at hindi papayag na may pagkakamaling dumaan sa kanyang mga kamay. Tahimik pero alerto, marunong magbasa ng kilos ng iba at umiiwas sa gulo. Sa tahanan, masinop at maayos, ayaw ng magulong kapaligiran dahil naniniwalang ito ay nakakaapekto sa damdamin. Hindi pala reklamo pero laging may solusyon sa isip. Sa pag-ibig, tapat pero hindi basta nagbubukas ng damdamin. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi mo nakikita agad, ngunit ang taong mapagmasid ay siyang unang nakakaunawa sa pagbabagong paparating. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay tila timangan na naghahanap ng balanse sa lahat ng bagay. Ngayong araw, mahinahon at mapag-isip bago magsalita, lalo na sa mga sensitibong usapin.
Ayaw sa mga magulong pagdedesisyon, kaya't inuuna ang pagkakaroon ng linaw bago kumilos. Sa trabaho, propesyonal at magalang sa kapwa, hindi nagpapadala sa emosyon. Sa bahay, nais ng tahimik at maayos na kapaligiran. Marunong makinig at may malasakit sa damdamin ng iba. At tandaan, ang mga galaw ng kalikasan ay hindi laging inaasahan, kaya't mas mainam ang maging mahinahon at mapanuri. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay maaaring magpakita ng matinding pokus at matalas na pakiramdam. Ngayong araw, maingat sa pakikitungo at hindi basta-basta nagbubukas ng damdamin sa iba. Ayaw sa mga mapagkunwaring tao at madaling makaramdam ng hindi pagkakatiwala. Sa trabaho, seryoso at tahimik pero epektibo, kaya't may potensyal na mapansin ng mas nakakataas. Sa tahanan, maaring may gustong pag-usapan ngunit pinipiling huwag munang magsalita hangga't di sigurado sa nararamdaman. At tandaan, ang misteryo ng kalikasan ay maaaring magbago ng ihip ng hangin, kaya't laging maghanda at huwag mawalan ng kontrol. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay puno ng sigla at positibong pananaw. Maaaring magkaroon ng biglaang inspirasyon upang magsimula ng bagong proyekto o gawain. Mahilig sa malalalim na usapan ngunit ayaw sa mga taong negatibo. Sa trabaho, may sigasig at hindi takot sa bagong hamon. Sa tahanan, nagbibigay saya sa paligid at may malasakit sa kapakanan ng pamilya. May bukas palad na pag-uugali sa pagtulong. At tandaan, sa biglaang bugso ng kalikasan, ang mahalaga ay manatiling bukas ang isip at buo ang tiwala sa sarili. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay mas lalo ngayong nagiging praktikal at masinop sa lahat ng aspeto. Sa trabaho, organisado at may malinaw na layunin sa isipan. Hindi nagpapadala sa emosyon, mas ginagamit ang lohika kaysa damdamin. Ayaw sa mga palpak na sistema kaya't kusang inaayos ang kapaligiran kung kinakailangan. Sa pamilya, tahimik ngunit responsable, inuuna ang pangangailangan ng bawat isa. Marunong humawak ng pera at marunong ding magpahinga kapag napagod. Tandaan, hindi laging makikita ang galaw ng kalikasan, kaya ang disiplina sa sarili ang magiging sandigan sa biglaang pagbabago.
Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay nagpapakita ngayon ng kakaibang ideya at pagkamalikhain. Bihirang magpakatali sa iisang paraan lang ng pag-iisip kaya minsan ay hindi agad nauunawaan ng iba. Ngunit sa trabaho, nagiging bukal ng inobasyon at solusyon. Hindi madaldal ngunit kapag nagsalita, may bigat at saysay. Sa pamilya, may pag-aalaga ngunit mas gusto ng personal na espasyo paminsan-minsan. Ayaw sa gulo at mas pinipili ang katahimikan kaysa pakikipagdebate. At tandaan, ang kalikasan ay may sariling paraan ng pagbabago, kaya't huwag matakot sa pagiging naiiba at manatili sa sarili mong landas. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces, ngayong araw ay maaaring maging emosyonal at malapit sa kanyang intuition. Madali makaramdam ng enerhiya ng ibang tao kaya't sensitibo sa paligid. Sa trabaho, mas epektibo kung kalmado at may katahimikan. Ayaw sa ingay at gulo kaya't umiiwas sa tensyon. Sa bahay, maalaga at mapagmalasakit sa mga mahal sa buhay. Madalas nag-iisip ng malalim ngunit nahihirapang ibahagi ito minsan. Mahalaga ang pahinga ng isipan upang mapanatiling malinaw ang direksyon. At tandaan, tulad ng alon ng dagat, ang galaw ng kalikasan ay malambot ngunit makapangyarihan, kaya't ingatan ang damdamin at huwag hayaang malunod sa sobrang emosyon.